Hello, what's up mga kababayan? Magandang umaga po sa ating lahat. Kumusta po kayo? I hope that all is well. Hindi po tayo nakapag-video, hindi po tayo nakagawa ng vlog for a couple of days dahil we got sick. Tayo po ay still sick but we need to make one para po ma-update po tayo. So ito nga po ang mainit ngayon na balibalita na posibleng magharap sa hearing sa Senado. Itong si Royina Garma at Senator Bong Go. Yan, magkakaroon daw po ng investigation. This is in connection po sa ibinunyag ni Colonel Royina Garma involving Digong Duterte at Bong Go at mga kasamahan pa, Leonardo, sa reward system. Yan. Nabanggit na po yan, yung reward system na po yan. Hindi po yan bago. Actually, we heard this from Joby Espinido. So, hindi lang po iisang tao yan. Kaya, hindi na po ito bago. Magkakaalaman po dito dahil alam naman po natin na itong si Royina Garma ay napakalapit kay President Digong. At itong si Bong Go ay of course malapit din kay President Digong. Malalaman po natin dito kung sino po ang nagsasabi ng katotohanan o nagsisinungaling. Ayos naman at mismong si Senator Bong Go ang nag-initiate para po mangyari po tong hearing na to. Para po magkaalaman kung sino ba yung talagang nagsasabi po ng katotohanan. Mga kababayan, ito po ay talagang matunog ngayon itong reward system. Pagbibigay po ng pera sa war on drugs. Ano po, ito po hindi makatao. Yung mga pulis, ginagamit, kung totoo man, ginagamit para mag-eliminate ng mga target. At ang nangyayari or posibleng mangyari, kahit na hindi naman po, kahit na wala pong kaugnayan sa droga, pwede po nilang ililigpit or patahimikin para lang magkapera yung isang pulis. Yan. Alam niyo po, itong si Senator Bato, marami pong alam yan. At posible po na magdi-deny po yan. Pipilitin po yan ni Senator Bato na i-discredit itong si Royina Garma sa kanyang mga pasabog. Yan. Para po masira ang kredibilidad ni Royina Garma. Yan pong basa natin dyan.
Yan ang kanyang intensyon, ang kanyang motive. Bakit po siya nag-initiate ng hearing sa Senado? Para daw linisin ang kanyang pangalan. Pero tignan natin kung talagang malilinis nga niya ang kanyang pangalan or the more na malalagay siya sa hot seat or hot water itong si Senator Bong Go. Alam niyo po, mga kababayan, itong si Bong Go ngayon at si Bato ay talagang desperado na. They are po in a state of despair. Wala na yan. Matatalo po sila dahil sa kanilang mga involvement sa mga peking war on drugs na yan, sa mga illegal, yan sa Pogo, posible pong malink tong mga tao na to, Bong Go at Bato. Kaya ang ginagawa na lang po nila ngayon ay para, this is just for survival, para po malinis ang kanilang pangalan kung makakaya nilang gawin yan. Kung malilinis nila ang kanilang pangalan sa taong bayan dahil alam nila na sirang-sira na ang mga tao ni Duterte, ang mga Duterte boys. Mga kababayan, kung totoo man po yung mga aligasyon nila Espenido, nila Garma, nila sino pa? Kerwin Espinosa, nako. Talagang tong dalawang senador na to, pasaway. Kung totoo po yung mga yon, talagang dapat. Pero para po sa akin, pakiramdam lang, totoo po yan at hindi dapat binoboto itong tao ni Digong na to, itong dalawa na to. Sila po ay tagapagtanggol, hindi naman po ang taong bayan ang kanilang pinaninilbihan, kundi ang mga kanilang mga allies, ang kanilang pansariling interes. Pinaninilbihan ang mga Duterte, yan, dyan sila magaling. Sa kanilang mga kaibigan lang. Pero kung pinag-uusapan natin ay kapakanan ng mamamayang Pilipino, ay hindi. Hindi. Hindi po yan makatao, makamamamayan, tong si Bong Go at si Senator Bato de la Rosa. Alright, what about yung iba pong tatakbong PDP senators? Wala yan, kahit yan pong si, sabihin na natin si Willie Revillame, wala yan. Sino pa? Si Philip Salvador, artista, wala din po yan. Walang magagawa yan. Kaya mga kababayan, wag po nating iboto itong mga ito dahil sila po ay mga tau-tauhan lang nagpapagamit sa mga Duterte. Kaya once again, mga kababayan, ilaglag po natin ang mga senador na to ng PDP dahil sila po ay walang maitutulong sa ating bayan. Wala po silang magandang magagawa para sa bayan. Yan lang po muna ngayon. Paalam po sa lahat. Maraming salamat.